奥さんをな、手でつないでな。
あ、そうそうそうそう。
目見えないからな。
そうそうそう。
うん、よくやってるよな。
うん。うん。ない、よく
緑内障か。
Magandang
あ、それ じゃ ダ
ないっしょ。
tanghali po mga bro, igan.
メだ ろう。
よくないっしょ。
うん。
もうだんだ ん だん悪
Meron po kaming
治んないだろう、
くない。
pupuntahan.
緑内障は。
そうそう。この、di ba anak, meron ano dyan ano, yung parang
Alin po?
Ang kasama ko po yung bayaw ko si Kuya
ilaw-ilaw na dyan ano.
Opo.
Toy, tsaka po si ate.
Bukas yun, ko po tatay nanay kung hatarain ko Aso ko na.
Punta po kami sa S M. Tapos S M, kakain po kami sa
これそんなに走ってないな。さんぜんこの車。
San,
さん、スリー、スリーサウザンドキロメーター。
sa labas.
新しいだもん、ま
Bagay,
three
だ。
nasa labas na po kami.
thousand.
う ん。
three thousand kila, ano, yung tinatakbo pa
<laughs>
Yung order, tita?
lang to, three thousand.
ニューカーだ。
Oo, new car daw yung kore.
な。うん。
だってこ れじゅうにがつ、
Sasalita sila ng
うん。
December ba to anak?
Uh,
November.
Hapon po,
November po.
Ano,
これいくらか、
Japanese.
じゅういちがつ。
いくらかった？
あ、これはね、ローンだから。
だからいくら、いくらかかったの？
Magkano daw to anak lahat?
トータル、トータル。
Wala kaming down payment dito, tita, pero tapos ano, walang down payment, tapos three months na ano, walang hulog.
One point,
Yung driver po, pamangkin ko po yan.
walang mulo. Tapos,
Ang monthly, fifteen thousand po.
yung kabuuan ng ten years?
Si Melvin po.
Ano, five years lang, tita.
five years. Ah, otosang, koko ne, lo, ano, saki parking area da.
Nandito na po tayo sa, ano, sa S M po. Hahanap lang po tayo ng magandang parking.
Kondero ka na. Ano kaya ngayon, anak? Maraming ano? Puno kaya ngayon ng parking? Wala na.
Wala, walang ganong parking ngayon kasi Lunes.
Gan. Ima, 月曜日だからあ んまりないんじゃない？
Pagka linggo lang.
Parking は大丈夫。
Pag linggo kasi maraming ano, maraming tao, maraming namimili. Kasi may pera mga tao. Tapos nasa bahay lang sila.
傘ないと困るじゃない？
Kaya pag nasa bahay, lalabas sila patungong mga mall.
ん何傘あるんだ って。こっちにあるんだって。
Tita, dito na po kayo pabas.
Pag linggo. Dito po kami, no, sa Ramen Kuroda.
Ah,
いや、次、次、
Kakain po kami.
katsudon.
次、次の、Next page。
Yung page, page daw.
そうそうそう、これ。
Ito na.
Ayan, sige, tita.
Ito?
Opo.
Ah, okay.
Dito po kami ni ate.
Melvin, ikaw yung, yung katsudon.
Ah, ni
Wait.
こっちは何か食べる？
ate, ni ate, saka si Kuya Toy.
どうする？
Ayan o, oh, gusto niyo daw ba yung ganyan, katsudon?
もっとがっつり食べるか？
Ah, katsudon.
がっつり食べたらこれ、これでもいいし。
Ah. Yun ang gusto mo? Yung meron ako yung sabi ko.
カ ツ丼でも
Ay, spicy?
Uma-order po sila mga bro, no, kung ano yung
One spicy. Pinakama.
ピリ辛。
recipe na order nila po.
Ako rin na ichiban karaite.
Yung aking bayaw po, tsaka ni ate.
これでいいな、黒。
Oh, ito daw.
Pinipili nila kung alin yung recipe na orderin po
黒はこれか。
Oh, ito daw.
nila.
醤油ってないんだな。
Wala, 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 wala kayong soy sauce, ano flavor?
Kasi meron pong ano, ang recipe po nila,
わかんない。
Soy sauce wala.
may sahog na uh, isda po, yung
Kasi sa amin kasi doon, pasensya na, merong ano, merong miso. Sa amin miso, di
じゃあな、
Tuna po, tuna, tsaka manok.
これ白い
Pinagpipilian po.
Ay, ito daw, ito daw flavor namin.
Pero isa rin pong ano, isang flavor din po nila, ramen.
白ワン、白ワンな、ワン。
What?
それから、こちらが、
Ramen.
Ah, mina ito sorry, sorry ka.
これいや、いいじゃん。
Ang pinagkaiba lang po ba yung sahog?
これがスリー。
Fish o ano o chicken.
だろ。あとは、こっちもか。
Ito sa kanya.
ここれもそうなの。これ選べる。なあ、これ。
Sila sila yung sinundo namin mga bro Ega nung una kong video po.
これ、これだ。
Si ate ko po at saka yung aking bayaw po, si Kuya Toy.
Ah, sa healthy menu po, mga leftover po take out tayo. Basta salmon sashimi lang.
So mga bro Ega, ito pa lang yung kainan na to. Ang may-ari po, ang may-ari po pala nito eh Japan, Japanese ang may-ari. Pinaka-owner. Kasi nakita niya po yan, no? Yan po nakita niya nakalagay. One of Japan's most daily consumed foods that has taken the worldwide culinary scenes by storm. Ramen, more than just a soup, is a meal.
見てみる。
Ayan po yung mga nakalagay.
水飲みたい？じゃあ、ミネラ ルwater
So itong restaurant na to, ang may-ari nito,
いや、だ から、これ飲むんだ。
また。
eh, Japanese, Hapon po, Hapon.
美味しいんだよ。
Ang dami pong kumakain mo bro.
博多だ。博多ラーメンだ。だから、とんかつがうまいよ。あ、豚骨が。
Ah, sir, sir.
Teka, teka, muna.
ジャパン九州、ジャ パン九州博多。
Ano itong tubig na to? Mineral?
Ah, Japan, Kyushu, ha,
博多 シティ。
Filter water.
mm, Hakata City. Oh. Ah, branch, branch.
Ayan. これは大丈夫
Hakata.
大丈夫か。
だって。Filter water.
Ah, ang branch daw nito, meron din daw sa ano, ah, sa
Bata.
博多だ。
Hakata.
だから、豚骨うまいんだよ。だから汁がうまいはず。
Hmm.
汁豚骨だから。
Menda damiでしょ。
ん
Menda Filipino menda.
まあ、わかんない。
Sige, manay na.
うん。
Ang hinintay po namin pa yung ano, no, yung order namin na ibang recipe, no.
Wait.
Ito muna muna ang inuna po na naluto.
これ。な、これ。
これはいいって。
あ、あ、だって、
まだ来るだろ。うん。
Yan po unang naluto muna.
カニカニカニ。
これ隣だ。ちょっと、ちょっと見て。
これ食べて。美味しいわ。
これポークだろ。
こ れ 美味しい。
Yan po mo yung unang naluto.
美味しいね。美味しいって。
Ay, si Missus po, oh.
こ れクラブ、クラブ。
次はクラブ。
<laughs> Ay, si Missus Yan, si Kuya Toy po. Yan. Kuya Toy. <laughs>
どうぞこれ味、美味しいわ。
Ate, si Melvin po, pamangkin ko.
食べよ。食べて、食べて。
おー、この、このドレスは日本と同じだね。
いいね、そうや。
Parang sa Japan anak.
Sarap po yung pagkain dito.
Ito
Sarap po. Ah, dumating na po yung ano, no, yung pangalawang order namin. Kaya po yung pangalawang order namin.
これも食べてみる。あ、食べてみる、こっち。
Yan po ang pangalawang order namin.
そうだね。ね、細麺だな。
Yung ramen po, sarap.
これ、これ。味、味。
Masarap na, Weng.
そばみたい。
よく混ぜて。
そばみたい。
Kaya wala pa po yung order ko eh. Iba, iba po yung order ko mga bro.
豚骨え
スープが美味しい。
Ah, ito po yung aking in-order mga bro, no?
麺が美味しくないと。
Yan po, mga.
あやって、あの、anak ko ng picture.
しょうがない。
私ただよ、写真撮ってよ、メルビ。
Yan po yung aking in-order.
いいで、白。
そう、白。
Eh, Kuya to, yung in-order niya, iba naman. Bilang kaparehas po sila, ramen din po sa kanila,
うん、オッケー。
with rice.
はい。
Tapos merong ano, merong salad po ba?
あとこ れな、これ。
Uh, to follow, sir. For two to three minutes.
あとにふん、あとさんぷん。
Silang tatlo pare-parehas po. Ako lang po na iba mga bro. So, ang kailangan po ng ano, sa Japan po kasi, di ba nang umorder ka po na ano, basta kaya mo ubusin. <laughs> Damihan nyo na po yung order, basta mauubos mo.
これ白、白が本当 の豚骨だと思う。
Ganun po ang kaugalian po sa kanila.
わかんないですけど。
Order ka na po ng order, basta kaya mo lang ubusin.
書いてあるのか。え書 いて あ るの
Ayaw lang nila po yung ano, yung may natitira, no?
わが、こう、そう。
Kasi ma
ああ、いいね。
ang ugali po kasi nila, basta kung kaya mo, order ka na ng order, mga bro.
Yan, pag ganyan daw, anak.
Kaya mo ubusin.
Yan.
Ayaw lang nila yung, hindi naman sa, uh, ano, kumbaga sa kung eh,
Wow. Melvin, ang galing ah. Ang galing mag-ano.
para hindi ka, para hindi po ba maano, masayang
Ay,
こっち が美味しい。
po ba yung binabayad.
美味しい。
Ganun po yun.
Sarap anak.
Hmm, masarap po dito.
Sarap ano? 美味しいって。
うん。これはね、これだな。
そうね。
Mmm, oishi.
美味しい。
Perfect.
いける？
Mm, perfect.
うん、ほら、でも食べちゃえ。
Okay na.
Kainin mo na daw lahat.
So, pansamantala muna akong
なんかの
uh, off ko muna po yung cellphone mga bro Egan, no? Kain muna po ako.
Ni nanay, lahi ni nanay Gulong.
Ito na po mga bro Egan yung resulta, no?
Kaya na, kumbaga na ano.
あ、ちょっとね、あの、傷がね、少しなるんだ。
Yung mga pinagkainan po namin mga bro Egan.
それはね、遺伝だ。
Halos lahat, naubos po lahat ng mga pagkain.
腎臓結石ってあるんだ。
Yan, masarap po lahat.
腎臓、腎臓に石がたまる病気。
そうそうそうそう。
Natapon po.
母親もだよ。
Natapon po sa tiyan pagkain namin.
母親も。あ
<laughs>
に、ilang taon ka noong twenty twenty-one anak? twenty twenty-one?
Yan po yung kinainan namin mga bro Egan. Ramen ko, Ramen Kuroda. Palabas na po kami ng S M, no, mga bro Egan, no. Kasama ko po yung aking asawa, yung pamangkin ko po, yung ate ko, tsaka yung kuya, si Kuya Toy po. Eh, sila po yung, <clears throat> yung, yung sinundo ko nung nakaraan, doon po sa N A I A. Naputol nga po yung video ko doon dahil nalobat po yung aking cellphone. Ah, pauwi na po ko kami mga bro Egan, ano, sa ano, bahay po, Valenzuela. Kasi po, nandito na po kami sa labas. Eh, umulan po pala kanina, oh. Ay, medyo basa yung semento. Palabas na po kami ng S M. Yung ngayon, yung sasakyan lang po namin na nakaparking. Ah, doon po namin pupuntahan yung sasakyan. Ah. Ayan po yung aming sasakyan mga bro Egan, ano. Ah, sige po mga bro Egan, dito na lang po ang aking video, no. Masyadong mahaba na rin po. Sige po, bye-bye po. Magandang hapon. Bye-bye na po mga bro Egan.